Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay ayan, yung papa ko at ang aking tiyuhin ay pupunta ng sa taas ng bundok dahil nandun nakatira ang kapatid ni Papa. At namamasyalan din dito yung tiyuhin ko kasi galing siyang Manila. Ayan guys, 1 hour ka pa makarating doon sa taas dahil isang bundok ang lalakarin mo. At sa gilid niyan guys, bangin yan.
Lisura ni pagkapas. Bakilid.
Ayan guys, nakarating din sila sa taas. At ito yung mga alaga ng aming kapatid. Haba ng mga sungay. At yan lang po ang aking video for today. Sa mga nanonood, thank you very much. Sa mga nag-subscribe. Bye-bye. God bless you all.